Busy na sa pag-orient sa mga ginikanan ang mga magtutudlo sa Trade School of Arts sa Barangay Lagaw, Tiansana. Ang orient kanila may kalabutan sa mga policy and guidelines, calendar of activities nga mamahimong ipatuman karong abli klase, Hulyo 29, tuig 2024 nga mahuman, hangtod Abril 15, tuig 2025. Ang apuhang si Liliusa Pia, nagpa-enroll na dayon sa iyang apo, samtang sa pa aron dili maipit sa last minute sa enrollment. Ano yung malit pag-enroll? Asa-asa na po ma-enroll. Kasi mahurutan o Pansa sa six yun, ma. Nakita sab sa news team ang amahang si Jimbo Frivado nga misalmot sab sa unang semana sa enrollment. Karon gud eh. gusto mong gud niya gud mga diri kay eh. ang magulang niya pong gikuan ba kay pud diri mong kay standard ilang kuan ba ilang kuan gani dili nga kuan ang estudyante makapun gud ba. O enroll mam, ma pero nag-exam pa siya kuan mam. sa yan Iwa niya kay wa man gud eh. resort sa dito sa so, so, exam ginaandaman na sumala pa ni Jimbo ang mga gikinahanglang gastunon sa iyang anak na transferi, gikan sa Alabel, Sarangani Province. hindi na lang okay? mga mga magigil itong obligasyon na itong ko sa itong mga anak, ng kamutan nang yun na makuha na ito mga anak. Mga, okay. mga bao, ako nang ganyan po yung kamutan mam. Kaya para lang yun nga makuha na itong bata, kaya makamuhin ko sa itong ginikanan na support lang sa mga anak. Huwag akong ginawa nga kwan. Na uh, kalampos lang sila, inayaw lang silang pag-eskwila, na kung itangayot sila duman pizza 25 kaniadtong Hunyo gipagawa sa Department of Education ang memorandum number no. 32 asa nakalati dinhi ang petsa sa enrollment sa mga pampublikong eskwelahan nga molungtad hangtod Tudhulyo 26 pinasahi ang enrollment karon tungod gawa sa face to face pwede na usab kini nga ipaagi sa dropbox tong mga incoming kinder pupils nato magdala lang sila sa photocopy sa ilang birth certificate then mag sa school o mag-fill up o enrollment form. For incoming grade 1 naman, uh, photocopy lang sa ilang birth certificate, then tong ECCD o tong report card nila sa kinder, then the enrollment form. Kung dili naman sila mag-trans, out the same gihapon a confirmation slip lang pwede na uh, dili boating no na tapos na sila sa enrollment dili na sila mobalik sa school no ginahangyo gihapon na mo sila na kung pwede mobalik sa school karong July 22 to 27 para sa atong brigada eskwela Samtang ang mga pribadong eskwelahan, state o local universities, colleges o Philippine school overseas, mamahimong musunod sa ilang kaugalingong enrollment procedures. Samtang gipahinumduman sab sa DepEd ang matagtulunghaan tulunghaan sa no collection policy sa enrollment. Samtang alayon sa preparasyon karong abli klase, ang mga school heads o master's teacher sa syudad, gipang bansay, tumong ni mas mamahimong epektibo ang mga magtutudlo ngadto sa mga learners, kawa sa makakatunsab sila sa mga kabaguhan sa ipatumang matatag kurikulum. Our teaching method, and this is it, no, it is One of the activities for the Matatag curriculum, uh, part of the basic agenda of our Department of Education, to uh, enhance or train our teachers in terms of cascading the new curriculum for the kindergarten, grade 1, grade 4, and grade 7. In the heart of changing lives, Kinesi Russell Jinmantile, Bri Gada News.